Lagyan mo yelo ko na lang. May kantahan pa. Ha? Bibigay na. Bibigay ka na?
Bigyan kitang mic.
Okay.
Ay.
Bibigay ako ng... Hindi pa galing may yelo dito ah. May may ano, tubig.
Oo.
Ito ba yelo? Ito yung yelo.
Mga anak ka.
Mm-hmm. Lalagyan ko pala ng tubig.
Baka gising na si Kuya Alex, Kuya Brian. Makakain na din siya.
Okay, pa mga sabi.
Kaya ng Tito Janet si Chris.
O yan, yung buko ah.
Oh. Dapat maubos mo yan.
Ito malamig.
Ang sarap nitong buro.
Hmm.
Ayun, kinain din.
Ang buko masarap. Buti wala lang ako dito kuya.
Oh, dapat maubos mo to, ha?
Nasa mga kutsara.
Mhm. Ah.
Kailan yung buko yun? Bago ba yung buko ko?
Bayo. Ba.
Hmm.
Mhm. Yun na. Melissa, eh, sabihin ako.
Ito lang yung lamesa mo.
Thank you.
Okay. Palitan ko na kasi medyo lumamig na to eh.
Mm, thank you.
Si Eric naman hindi siya mahilig sa malamig.
Ay, ka na dyan. Kain na.
Mm.
Ayan!
Ako na.
Si, o kaya. Ah, ganun ba? Si, ano, Rizal.
Kain na.
Kain.
Si Tito Cesar, at saka si Tita Lota. Yan.
Naluluto pa daw.
Ah.
Darating sila, ano niya, sila sa mga Tita Marilaw.
Ah.
Yung ko lang yun. Sabi, sabi ka lang dyan, doon ka na mo po muna. Ito daw. Doon ka, doon ka doon.
Kumain na ba?
Hmm, nang, nauna na siya.
O ba't diyan kayo kumakain? Dito kayo.
So ako na lang
Anong plano mo doon sa pera mo?
Hmm.
No?
Secret.
Secret.
Right. Ay, naiyak ka. Naiyak ka kayo na daw. Sabihin mo na. Gusto mo gusto ko yes.
Kailan ko ibibigay? Hmm.
Yes or no? Ano yes? Gusto ko yes. Ako eh, okay po eh.
Tinanong ko anong gagawin sa pera niya, secret daw. Elisa, secret daw.
Ha? Kasi may secret kami ni Eric.
Ah, ano kayo?
Nagbi-business kami. Kami lang dalawa nakakaalam.
Hindi lang, hindi,
Oh. Tapos sabi ni Eric sa utak niya, ano secret? Sabi niya.
dahan-dahan ka naman. Walang humahabol sa'yo, Kuya Eric.
Malapit na birthday ko. Oo, bibigyan akong gift ni Kuya Boy. Ay, sabi ko. Ay, oh, tumatanda. Nadagdagan na naman ng ano, edad.
No, kaya mo to.
Hmm.
Hmm. Pag-usapan na natin yung sa pera mo.
Hmm.
Pagka wala kang plano doon, bibigay ko kay Kuya Alex.
Hmm.
Anong magandang gawin doon?
Hmm.
Masarap kaya yan.
Mm.
Ayun na, nakikinig ako.
Hmm, secret.
Ha?
May tamang pagkakataon din.
Ano yan?
May tamang pagkakataon.
May tamang pagkakataon. Kailan? Kailan yung tamang pagkakataon?
Mm.
Ha? Kumusta yung kambing ni Kuya Alex?
Nangangamusta si Bryce sa araw-araw.
Ben.
Hmm.
Ben. Mamaya bisitahan mo naman. Eh, silipin mo yung si Bakbak at saka si, ano, si Trisha.
Uh, gusto bang dagdagan ni Kuya Alex yung kambing niya?
Ayaw niya, tinanong ko na eh. Yun na muna daw.
Mm.
Gusto ko nga sana mabuntis na yung babae. Eh, yung lalaki, ah, eh, baka magkabimatay.
Oo. Walang po akong buko.
Katabi ko si Kuya Janno pero nag-usap na ako kami kanina. Wala lang pong camera.
Mm.
May pakita ko sa'yo.
Hindi na lang. Sabi niya na magbablog siya.
Alamin mo yung bag.
Oo, oh, ito na.
Hmm.
Di ba pupunta kayo sa ospital?
Mm, mm, mm. Mm, mm.
Ah, di ayaw pa rin niya pumunta sa ospital.
Ah, sa bahay na.
Mm.
Nasa sila yun eh. Hindi
Hindi, dadaan pa kami sa bahay.
Ay, dadaan pa sa bahay. Kami dadaan sa check out. Hindi, check out ko pala si...
Ah. Oh, ubusin mo to. Masarap yan. Dala ni Ninang yan. Mm. Hindi kayo, ate na kayo.
Ano kaya yung isa, Mil? Anong ta anong, ano kaya?
Yung isa?
Bibingka itabi pong? Ah, okay. Yan na, yan ang sabi niya. Eh di yung isa yung parang may sapin-sapin yata. Ano yun? Dalawang klase? Ano yung isa? Ah, sapin-sapin.
Ang mo si ano, kasi. Ha? Nagalo kay uh, Teres.
Ito lang, sit, sit. Sit down.
Baka may baka kasi may gusto kang gawin doon sa pera mo. Naiya ka lang sabihin kay ate. Sabihin mo na.
Hmm.
Bago kami umalis.
Mm.
Hmm?
Nadala na nga namin ng girlfriend dito eh. Ay,
Bili kami mapapangasawa mo.
Mhm.
ano gusto mo? Mataba, payat.
Hmm. Mag-hello ka muna pala.
Hello.
Ang bilis naman.
Hello.
Kaya saan paborito mo dito?
Hello po.
Ano yung nagustuhan mo?
Hello po. Hmm?
Ano lang? Yung ulam, anong gusto mo sa ulam?
Masaya ka naman nakita ko, Eric.
Medyo.
Medyo lang? Ba't medyo lang?
Mm. Secret ang reason.
Hmm.
Ah, ah.
Ano daw?
Medyo daw.
Bakit medyo lang?
Nako.
Matipid yung
Mo lang?
Medyo lang daw. Na ano si Lol, si...
Pinapunta ka pa ni Kuya Ram sa ano? Pinapunta ka pa sa sa ano bang tawag doon sa may bitbit siya ng maleta?
Airport, airplane.
Airport.
Ah, sa airport.
Ayaw.
Pinapunta ka ng airport ni Kuya Ram.
<clears throat> Ayaw namang ituloy yung pangarap niya eh. Hmm.
Tali.
Oo.
Isang tali.
Parang nga yung pangarap niya. Ang ano.
Nagbitbit. Diyan nagbitbit ng maleta.
Oo.
Oo, oh, uwi na.
Dadaan tayo doon.
Kasi mag, uh,
Huwag mo inumin.
Yung ulam, yung ulam ni Lolo, saka ni Tito
Kuha akong ano pa. Buko.
Wag na.
Renan. Dadaan yun.
Huwag ka na magsyaro natin.
Dadaan natin.
Yeah, yung po, kadami.
Kaya nga, tama na yun.
Talagang inano namin ngayon siya. Oo.
Maraming darating ka ng
Sinong gumawa ng buko ang sarap?
Ay, kasi sila nga, kasi yung, yung nakagup, yung bagong gupit at bagong kulay ang kulay ang buhok.
araw-araw naman eh.
Yung nasa yung fourteen years old nakikita mo dyan, sa dyan na.
Hmm. Si Ate Seren pala.
<laughs>
Sana all.
Papakainin ko yung mga dog. Uy, dadalang ko yung mga dog doon sa bahay. Kawawa.
Napuyat siguro si Kuya Alex eh, no?
Pag ano kasi, busy sa, sa, ano,
Hmm.
Pag naman yung lumalabas ang
Gusto ko, ma- gusto ko pa naman makita si Kuya Alex bago umalis.
Mm.
pag ano naman, pag ano naman siya, lumalabas naman siya. Sa house, tapos sa hospital, di ba pupunta kayo?
Hmm.
Paki, ano mo na lang.
Paano to? Ayaw magsalita. Bibigay ko na lang kay Kuya Alex yung pera niya.
Oo.
Hmm.
Oh, sige, pag ayaw magsalita, ikaw, mag-usap muna kayo ng masinsinan.
Oh. Ano ba?
Ano bang plano mo?
Hmm.
Padadala ko kay Kuya Alex yun pagka wala kang plano.
Hmm, may plano ako dun secret.
Ah, may plano talaga daw siya. O sabihin mo nga sa akin. Gusto kong malaman para masamahan kita doon sa plano mo.
Ay! Hmm, ayoko.
Oo, magsalita ka kasi. Di pwede,
Gusto niya sila lang.
Yeah. Sige na.
di pwedeng hindi ka nagtuto.
Mm.
Ah, siguro, pande-date niya.
Nako.
Ay, may ay, ano, may future naman si Eric.
Nako, pandemic.
Gusto naman niya magkapamilya.
Hinag ko si Eric, kabango niya eh. Bagong
Bagong
Hmm.
ligo.
ligo eh.
Kaya ano naman yun?
Bagong ligo si Eric, mabango.
Hindi, tilapia na lang kay Tatang, saka gulay.
Oh, lapit ko. Tignan niyo yung mukha niya kaTechRam mo.
Mm.
Pagkaka ano, ang ganda ho ng kutis niya. Mahaba nga lang yung buhok.
Tumaba, tumaba na ba siya, TechRam?
Oo.
Yeah. Hindi, madami naman nasabi sa akin na tumaba siya.
Harap ka sa akin, kuya.
Mm, pero favorite kong hawakan yung tiyan ni Kuya Eric talaga.
Oh, yan. Si Madam Sharon, nahawakan niya siya.
Hmm.
Hmm.
Ah, smile ka muna rito.
Yung tiyan.
Oo.
Mm. Ay.
Dimple. Nilabas mo yung dimple, kuya.
Hmm, ayoko.
<laughs> Pag nakangiti, lumalabas yung dimple.
Ready ka na ba hanapan na kitang girlfriend?
Ay, hmm.
Para patabayin ka lalo. Felisa, thank you ah.
Mm-mm. Thank you.
Sa pag-alaga kay Kuya Enrico.
Mm.
Kuya Rick, doon tayo, may pag-uusapan tayo.
Ay, ayoko.
Nana, doon lang.
Hmm.
Ah, taon pa.
Sandali lang.
Ayoko.
Brian sa Pabibinyag na.
Aray,
Ha?
Aray, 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 ay ako.
Ha?
Baka naman ako may baby na sila sa next year.
Aray, aray, no.
Ah.
Nahulog na ako, nahulog na.
Kabalik ano yung bibinyagan.
Pre, sandali, tapuhin mo ako, nahulog ako. Ah, nahilo ako, bro, nahilo ako.
Ito po, may, may nakahanda po sila ating ano, para sa bisita ni Kuya Enrico daw.
Kaya kung hindi pa kayo dumating noon, eh,
Ay, ang dami pa pala nito.
ah, uh, yan. Kung, ah,
Si Renan, madam.
Ay,
ay, oo nga pala.
Kuya Rick, dapat dumating yung mga bisita mo.
Ito kay Tang Ano siya.
Ang dami pala nitong pagkain.
Yung sa dadalhin ospital, sa kila Tatang, ay sa tek, uh, sa TechRam House.
Mm.
Ito isda. Ito, pininyahan agad sa, ay, gusto ni Jillian to. Gusto ni Jillian tong pininyahan manok.
Ah, thank you.
Oo.
Gusto ko yung aura ni Kuya Eric ngayon.
Mm.
Hindi malaki ng income talaga ni Eric.
Na ano na.
Noon nga, hindi ba, nung nasa bahay lang, puro nakahiga lang eh.
Pre, ano po yung nanay?
Hindi, hindi siya maputla. Ah, ang ganda ng ano niyo.
Mapula na yung balat.
Menudo, no?
Mm. Ubusin mo yung ano ah, yung pasalubong ko sa'yo na.
Mm.
Oo, kain ka ng kain yung ano na yan.
Dapat hindi. TechRam, dapat malinaw muna kung ano talagang gusto niyang gagawin sa pera niya.
Ay, ayaw nga.
Hindi ka, huwag ka nga alis. Pag hindi malinaw, bibigay na natin kay, ano.
Mm.
Ay, baka magagalit si, ano sa akin, si, ay, tumingin sa akin si Eric bigla, oh.
Hindi ko. Padala ko na lang kay Kuya Alex.
Ayokong hindi kami bati ni Eric.
At least si Kuya Alex, ginagamit niya yung, baka nga na, ano na ni Kuya Alex yun eh, no? Naubos na na siguro ni Kuya Alex eh, no?
Oo, na, pag ano, yung gusto niyang gusto niyang bilhin.
Pagka may kailangan si Kuya Alex, magsabi ka lang.
Ah, sige. Sabihan ko na lang siya.
Kahapon.
Kuya Rick, ano na, alis na kami. Wala ka pang, wala ka talagang plano.
Wala.
Pero magsalita ka. Baka nahihiya kila Inda Tata, ah, kila ano. Doon, doon kayo, oh.
Sabi ko nga, doon kami para...
Hmm.
Ayun, doon kayo, oh. Ba, yung bagong ano, yung bagong, uh, hag...
Tara na.
Si Eric.
Alis na ako.
Kaya lang naman kayo nagkita.
Ano nga?
Baka kasi nahihiya siya sa amin.
O sige, upo ako ulit.
Ay ba.
Anong plano?
Oh, pupunta pa sila sa...
Hmm, marami pa akong pagkakataon diyan.
Wala pa daw, wala pa daw pag... Ano?
Marami pang pagkakataon.
Marami pa daw pagkakataon, Lola.
Eh, nagkakaedad ka na. Baka hindi ka na makagawa ng baby. Hindi ka makahabol.
Mm.
Kahit isa lang. Pagtanda mo, merong mag-aalaga sa'yo.
Hmm.
Isipin mo yung ganon.
Oo.
Baka tumanda ako kamo, walang mag-aalaga sa akin pag hindi ako nagka-baby.
Mm.
Isipin mo yung ganon.
O sige, pakita ko muna yung bahay ni Kuya, ano.
Sige, mag-ikot-ikot kayo.
Sandali. Mag-update muna ako dito, sandali.
Tama mo si Eric.
Pakita ko lang po yung mga update dito ka TechRam. Ano, simulan ko po dito. Kaganda ho nung ano. Oh, ka-TechRam. Kaganda po nung labas nila, oh. Oh. Ang ganda po. Oh. Napaka-presko noon tingnan. Tapos yung bahay po ni, ano, ni Kuya Janno, napapaganda niya na po talaga ng unti-unti napapaganda po niya, oh. Kalaki na po, oh. Ang ganda na, oh. Sa hindi pa po.
Nakaakyat po ba kayo sa taas?
Yung sa personal ka TechRam, napakaganda ho niyang ano, malaki.
May C C T V pa si Janno.
Hmm.
May ano siya dyan, may...
Ito po yung ano, ito po yung resulta ng uh, pagmamahal po niyo kay Kuya Janno ka TechRam. Laki. Oh.
Pintura na lang po yung kulang. Saan ka pa? May bahay na, may kotse pa. Oh. Dahil po yan sa ano, pagmamahal po ng ating Diyos. Pakita ko sa inyo yung alaga po ni Kuya Enrico. Hello. Mm. Ito po yung ano, yung court ni Kuya Enrico. Mm. Tapos ito po yung C R na nila ngayon. Shower.
Ano yan, kwarto ni Jan?
Ah, dalawang kwarto.
Kaya malaki yung kay Janno na kwarto. Sa akin lang dalawa.